Tatay, kano makasrak eh.
Kedem ka, kedem ka,
Maturog ka, nga mo pa na to. Ang kaskar nagtiro ti kalaban. Siyempre, damo kapangyarihan dagita. Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, sa inyo pong karunungan, kapangyarihan, kapagsikan, kaya tinatawagan ko ang sino mang kumukulam at nagpapakulam sa taong ito. Pumarito at makipag-usap ka sa katawan nito saan ka man naroroon. Neverus de Adonai Jehovah Elohim, sumakay at makipag-usap, makamatamiak meklernam, sundin mo ako at sukuan. Pumasok ka ngayon din sa katawan na ito, ikaw na namiminsala. Puh! Sator Arepo Tenet Opera Rotas.
Aray, aray ko.
Sige, pagpag.
Aray.
Pagpag mo amin ang saksakit.
Aray.
Ikatay mo, paspas. Nagamabrek-brek kita. Paspas.
Aray ko.
Agasam?
Aray ko.
Agasam mo?
Aray,
Sige, agasam, paspas.
Ay.
Paspasan mo ron.
Ay.
Di ka tagbayag-bayag. Karuba tayo. Karuba tayo. Karuba tayo. Naklean, daksuom, musurusom, kidlat ng Ama.
Apaw! Apaw!
Karuba tayo.
Awan met.
Sige, agasam, agasam. Aprosam. Paglaingay mon. Paglaingay mon.
Wen!
Apay kaskastam. Galit, inggit? Sumbat, galit, inggit?
Aan!
Oh, agasam mo ron.
Awan.
Bakit, ubing? Wala kang balbalas, ubas ka, matay ka kanya. Sige. Paspas. Alkarya. Sige, sige. Inigsa, igsak, igmak, tumaor, maurtam. Manigas at hindi makakilos ang kumukulam na ito.
Aray!
Sige. Katim amin. Awan ti sakit na nga physical. Sika ti mangta, ti saksakit, sika makulam ka.
Aray ko.
Nia basol na? Nia atraso na kenka? Kaskastam? Ha? Awa, mabay ka sumumpa. Kamag-anak ka? Kamag-anak, no kumare? Karuba?
Kamag-anak!
Kaya pala ayaw sumagot, ano? Babae ka, lalaki? Sumbat!
Babae!
Baket, ubing?
Haan pay.
Apay inkastam, nia basol na? Da, sarita ta. Pagsarita.
Ay, mapalak ka niya na!
Anya nagapalam? Anya nagapalam, sika nga impaktaw? Ay, agasam ngaruden. Agasam mo. Amoy subsubli na. Ha? Agasam ngaruden. Anya nagapalam? Partakam. Amoy subsubli, promise? Ha? Agasam mo, agasam mo. Like na tayo yan. Patayam pati ate ya, patayam. Patayam saan? Patayam? Parparigatim lang. Agasam mo rin. Amoy subsubli na. Why? Agasam mo paspas. Adda pay awanen? Adda pay awanen? Ha? Ikkatim amin, ah. Sige. Amo nga isubsubli, ah. Gising! Oh!